Hi mga idol, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ay ngayon po ay nandito tayo sa isang lugar po tayo na nakarating po tayo dito sa lugar na ito. So, yun po. Sa ating paglalakbay, nakarating po tayo ng Trece Martires. Ayan na po. Okay po, hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye. Thank you for watching.